Alam niyo ba na bago pa man dumating ang mga mananakop ay napakayaman na ng ating mga wika at kultura? Sa bawat rehiyon may sariling wika at dialekto na nagsisilbing salamin sa kanilang buhay at paniniwala. Ngunit sa pagdating ng Espanyol, Ingles at iba pang impluwensya, naging mahirap para sa ating mapanatili ang ating mga katutubong wika. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang ating mga ninuno ay naghanap ng paraan upang mapanatili ang ating pagkakakilanlan. Taong nineteen thirty-seven, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon, napili ang Tagalog bilang batayan ng ating wikang pambansa. Mula noon, ang wikang ito ay patuloy na umunlad at kilala na ngayon bilang Filipino, na nagiging simbolo ng ating pambansang pagkakaisa. Ang wikang Filipino ay hindi lamang isang kasangkapan sa pakikipag-usap, kundi isang paraan upang mapagbuklod ang bawat Pilipino, anuman ang kanilang pinagmulan. Sa pamamagitan ng wikang ito, naipapahayag natin ang ating mga saloobin, kultura at paniniwala na siyang nagpapatibay ng ating identidad bilang mga Pilipino. Sa pagtatapos, tandaan natin na ang ating wika ay isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan. Patuloy nating gamitin, pagyamanin at ipagmalaki ang wikang Filipino dahil ito ang nag-uugnay sa atin bilang isang bansa. Maraming salamat sa panonood at sana ay marami kayo natutunan sa ating mga maikling talakayan. Hanggang sa susunod, paalam!